May lakad daw kami. Sabi ni boss, eight thirty. Anong oras na? Mag eight forty na. Nick.
So, syempre, sama na naman natin lahat. Dahil na-miss ko ulit sila. Kaso maulan. Ngayon, magpapaka Dora the Explorer tayo.
Literal na Dora, laki ng bag ko.
Actually, hindi nila alam saan tayo, kung saan kami pupunta. Ang nakakaalam lang, si Joe M at si Queen B K.
Nasaan yung sombrero natin, boy? Ba't ikaw meron?
So, yung mga gustong pumunta sa pupuntahan namin, papalagay ko na lang din dyan sa description kung saan yung bibili niyo.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time tell me I'm good and that I'm doing fine, but nothing ever changes.
Alright, sabit mo. Wala daw hihintuan, kaya didiretso na lang. Eh. Eh.
And now I see, baby, you are hurting me.
Yan, so nandito na kami. May nakapag-Ocean Park na ba sa inyo? Ha?
Wala pa.
Ikaw? Ikaw? Ikaw, first time mo? Mag-coke?
Sabi niya daw, bababa na daw siya dun sa kon, eh, toll gate.
Pwede daw ba bumaba si Luke dito sa Philippine Arena?
Si Apo. Apo, first time mo?
Mm.
Ha?
Mm. May pakawat na lalamunan.
Kanina, daldal mo ah. <laughs>
Ayun na, napuno na yung lalamunan ko eh.
Yan, so first time ng first time nilang lahat, kaya masaya-saya to. Tara, samahan nyo kami. Dito na kami sa Manila Ocean Park.
Give me something, something good.
Sa akin.
Mm. I am wasted on the thought of you. Yeah. Head is spinning, I can't move. Mm. Smoky eyes in a groove. No, I can't, can't get.
Ito hindi ko alam. Ito kasi sa amin via K K Day. So tatanong natin. Paano po yung sa K K Day?
Okay na yun sir, yung Q R code na lang.
Tapos
Then, proceed nyo na sa bawat.
doon? Okay, thank you. Galing, diretso na. Ayan o, accredited sila. Kaya rekta na tayo.
Ito yung titingnan namin. Manonood kaya kami ng mga sea lion dito, man. Ganun yung sea lion eh. You know, parang traveler talaga to. Parang mga ano, ah, mambubundok boss ah. Kaya may sea lion.
Ha? Pwede sa'yo yun, tanga.
Papalakpak pa eh.
Bago tayo kasama, ah, bagong guest. Artista nga pala to. Hulaan nyo na lang kung sino.
Saan ba mauuna?
Sa loob yan, sir. Then, screenshot nyo na lang ibang, eh, yung mga ano, sir, kasi may mga area tayong walang signal.
Ah, okay.
Hindi mag-open.
Sige po. So, kailangan daw screenshot kasi may mga area na walang signal. So, kunin nyo lang yung screenshot ng Q R code na ilalabas ng K K Day. May mga area daw kasi na walang signal. So, yan, nine. Let's go!
You know. Aray mo. Ayan na, let's go.
Morning po. Uh, ask na lang sir, baka may dala po kayong pagkain.
Morning.
Wala naman.
Wala naman po.
Okay na po yun.
Thank you. Bawal magdala ng pagkain. C R muna. Naiihi na ako. Nawiwiwi na ako. Yung prinsesa, tignan mo oh. Yo, yo, yo. Yo! <laughs> C R muna, par. Sana C R. Ayun, restroom. C R lang kami ah. May nahabol tayong oras. May maganda daw show sa labas. eleven thirty at saka four thirty. So eleven thirty kasi fifteen minutes na lang. So ano sa tingin nyo? Antayin na natin eleven thirty. No? Para hindi na tayo nagmamadaling palabas. Kasi fifteen minutes na lang eh.
Bago tayo pumasok?
Oo.
Pwede.
Diba?
Oo, sige, ganun na lang.
Ayan o, eleven ano na eh. Ikayo, ano sa tingin nyo?
Ganun na lang. Bago tayo pumasok. Para di tayo magmamadali.
So we have a plan. Nonood muna kami ng ibon sa loob.
Ibon?
fifteen minutes. Ibon. Ibon daw yun.
Ibon?
Tricks, mga ibon. Ibon sa labas. Okay, tara. Ibon daw muna eh. Ayun o, Sea Lion Show and All-Star Bird Show. Ah, dyan, dyan, dyan. Ay, ayun pala. Oh, dito muna tayo. Kasi eleven thirty daw eh. Kasarado pa. Please use the main entrance of Ocean Park Aqua Adventure. Tama ba? Hindi jet pool yan eh. Tanong nga natin, saan papunta dito? Ayun si ate oh. Ano oras yung show? Ah, twelve thirty. Ay, sorry, hindi ako nagbabasa. twelve thirty pa pala. twelve thirty pa pala. Pasok ulit. Ay, ito pala may mapa. So, ito yon yung tatlo. Tama ba? Creepy Crawlies, All-Star Bird Show, Sea Lion Show. O, yan na yon. So, yan yung twelve thirty or four thirty. Okay, tara. Oceanarium.
Siya, may bayad.
Kulang ba? Teka, teka, teka.
Buti sobra.
Kaya pala sampu yung ticket ko.
Ah, di ba? Kaya sabi ko sa'yo, may reason yon.
Ah, pasok na si Anya.
Lagpas pa po eh.
So tayo, sampu tayo, di ba? Ay, tama, tama ba sampu?
Mm.
Basta nung sampu yung binili ko eh. Bakit ba sampu binili ko? Ah, kasi si Anya, akala ko ano, late ko na realize meron dun ano, height minimum, two feet below, libre.
Ay, oh.
Eh, bayad ko na.
Ah, ayun lang.
Same amount.
Oo. Eh, discounted naman. Kaya sabi ko okay na yan.
Ah, ito pala yung two feet.
Mababa nga two feet, oh.
Ayan, ang two feet kasi, B K, oh.
Oh, ba't na sa'yo nakaharap?
Ay, sa akin ba?
Oh.
Yun.
Yan daw, yan yung two feet. Which is sa tuhod. Si Anya ba nasaan na?
Wala.
Oh, Anya. Hindi ka na two feet, ha? Paalala ko lang sa sarili ko, hindi na siya two feet.
Okay.
Tol, parang aquarium lang natin sa bahay, ah. Uy, tol, ito ang arwana, tol, oh. Ayun, oh, kalaki, oh.
Kunin natin yung isa.
Masarap ata yan sinigang, no?
What's that? What? Fish.
Tol, yan ang arwana, tol.
Ano, kunin natin?
Par lalaki pala ng ganyan talaga kung ganito kalaki tangke ko, oh.
Ano, palakihan natin?
Yung tangke? Wala na, napunggok na yon.
Oh, ano yun, oh?
Ayan, oh, tignan mo, oh. Asian yan, oh. Ay, hindi, ano, Banjar.
May mas solid pa dito, man.
Ilang galon kaya to, Chad?
Siguro sampu dun sa aquarium mo yan. Baka hindi lang.
Ayun, mga cichlids. Parang ang bahay lang natin, no?
Oo nga. Ito yung mga peg ni Jumong na kwarto. Mala jungle daw. <laughs> Wow! Magtatarzan kayo at saka ano, Jane.
Ano ba yan?
Kupal. Aray mo.
Only child, sabi, oh.
Only child.
Mm, let's go. See the bunny sleep.
Ah!
Shall we wake up with a very tune? Are you here? Ay, wala naman pala rito, mami.
Bababa lang.
Bababa lang din.
Aray ko!
Kasi sabi sa picture may crocodile pero absent eh. Siklib siguro.
B K, nandito oh, yung blue marlin mo. Oh, yan o, yan o.
Nunahan nyo kami ah.
Nandito yung blue marlin mo.
O, baba tayo. Wala palang laman, par. Diyan ba walang laman?
Wala naman daw something.
Tara ba doon?
Meron? O, silipin na lang natin. Diyan ka muna ha.
Oh, sige, ako na dito.
Diyan ka muna.
Ako na dito, ako na
<laughs> Di, sige, tara, pangatawan na natin to. Tara, pangatawan na natin to. Ginusto natin to eh. Walang maiiwan kahit si Anya.
Asan ang crocodile?
Oh? Ayun!
Saan?
Ayun! Gagi! Gagi, ayoko. Baka talunan yung mukha ko. Ayun oh!
Ay, ito nga! Ito, boy!
Oo, buhaya nga.
Buhaya nga man. Asa na? Mahiyain siya, doy.
Ning! Saan ka?
Nawala ah. Nahiya siya.
Par, pag pumunta kayo dito sa Ocean Park, lamang kayo pag may oras yan. Waste pan. Ang init eh.
Ah, meron pa dito sa loob, man.
Ito, ano naman to? Ah, pako. Black pako. Black pacu. Ito ang mababait na version ng piranha. Pako.
Ngayon lang ako nakakita na ito, mga par. Ito, yun oh. Pagi.
Ito, mga koi. Ito para lang tayo nasa bahay eh. Oh, dito may sapsap oh.
Solid oh. <laughs> Nagtatago. Natakot, nakakita po.
Brian, parang sapsap lang sa bahay oh. Silver dollar, spotted dollar,
Wala bang peso dyan? Silver darar. Darar. Darar yarn.
sturgeon, tsaka motoro. Grabe no, pag lumaki pala yung motoro no. Laki oh. Ganyan yung ano ni Makol Mami, stingray. Laki boy no, nung aquarium. Sarap gumawa ng ganyan. Pondarium.
Grabe isda dito. Clown featherback fish, bala shark, sturgeon fish, motoro stingray.
Hey, I tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Gotta shake it off. We all face the bad intentions. Up to you.
The Reef.
Dito kami sa loob, man. Uy, lamig, sarap.
Ito, ito, manigurado, mga ano na to. Mga ocean and salt water. Ano yan? Ba't may mga uod-uod?
Wala bang ano dito?
Wala.
Arwana?
Wala. Ayun na, nasa labas ah.
Ay ano, hindi yung ano, pirana. Garaw. Grabe, parang pogi.
Ano kaya to? Brackish?
Kamusta kayo dyan, mga tol? Uy, may nakatingin sa atin man, oh. Bakit? Pogi ba? Aray ko. Ang pogi daw, oh. Nakatingin sa akin, oh. Hi!
Ito yung mga pinapakain pag fish feeding, di ba? <laughs> Fish feeding. Mga bangka. Pag tour.
Ah, siguro pag ganito ang kwarto mo, no?
Ano yan, butanding?
Maliliit na uod-uod.
Uy! Si Nemo! Si Nemo ba to, Gar? Ayun, oh. Gara, tol, pagka tinititigan mo nakakaduling. Ito, tol, oh. What's up? Pare! Pare.
Ano yan, Chad? Shark!
Oo, butanding. Bamboo shark.
Bamboo shark! Kagating ka kaya niyan?
Sinabi ko nga sa kanya, sawsaw niya yung kamay niya eh.
Testing.
Testing mo. <laughs> Testing mo nga, par.
Ito yung kinakain, no? Sea urchin. Ayan, oh.
Grabe ang weird. Ano to? Para siyang kung ano, ahas.
Grabe ang weird par. Ano yan, mga ahas? Uy, gagi, ang ganda.
Ayan yung angel fish, oh. Ayan yung astig, eh, di ba?
Sheesh! Ganda oh. Nahawakan. Oh, di ba? Tibay siguro na ito. Ito kaya nakakaduling ka rin. Pag tinititigan, nakakaduling eh. Kapal kasi. Kakahilo no, yung aquarium na pag tinitigan no.
Hindi ka sanay.
Lakas mo ah, sanay ka. Saan pa meron? Eh, ito wala ilaw, tol. Napunde. Aray ko.
Ano meron dito? Oh!
Tignan mo, sa sobrang kapit niyo, ayaw niyo mahulog. Seahorse? Oo.
Oo.
Ito seahorse, oh.
Alam nyo ba, pag sa seahorse, unlike sa iba, sa seahorse, lalaki yung nagbubuntis.
Ito ah. Ito ba?
Narinig ko lang.
Ito, ano naman to? Oh, what's that? Ano kaya to? Ano kaya to, no? Ah, baka ito yung pating. Tsura niya, oh. Embryo ng pating. Sayang kung totoong coral sana, ganda oh. Pero fake corals na to eh. Pero maganda pa din naman tsura. Sana magawa sila ng taniman ng coral, no? Yun ang maganda. Pag meron silang taniman ng coral. Sila yung nag, uh, ano, papaganda ulit ng corals ng Pilipinas. Solid yun. Isipin mo to, alaga na nila. Peke pa yung corals. Sayang naman, di ba? Sana ginawa, sila na yung nagpatubo ng mga corals.
Ito yung nasa, ano, Pokemon. Ayan oh. Parang ang sarap mo ah. Parang masarap ka ihawin. <laughs> Aray ko.
Eto si Nemo, pre. Yan ang totoong si Nemo.
Ah, yan.
Ayun oh, ayun.
Oo.
Yan.
Iba yun kanina.
Oo. Iba yung napanood mong Nemo kanina.
Oo.
Baka pirated yun.
Oo, baka scripted yun, boss. <laughs>
Don't speak, there's no need for you talking. Calling the highest sky. I ain't got the urge to leave. Come stay a little while. I've grown tired of wasting others.
Ito yung mga pinapangarap niyong mahuli, di ba?
Gagi, ang laki.
Laki pala niyan, no? Ayan oh. Ayun tulo. Bang! Grabe laki!
Uy, G T, par! Ay, sorry po.
Ang laki, tol!
Tol, G T! Yan ang G T, par! Tol, maramdaman mo lang yung palag niya, di ba? Yan ang dream fish kong mahuli, par. G T, Giant Trevally.
Sobrang laki, tol, oh. Oh.
Tol, kaya pala hindi natin mahuli.
Bakit?
Nandito sa loob, eh.
Nahuli na nila.
<laughs>
Hindi na natin huliin.
Yan yung pangarap kong isda na mahuli. Yan, oh. Giant Trevally.
Pag yan nag-fish on, tol. Yan, oh. Giant trevally. Solid, tol. Dito ko lang pala mahuhuli yung mga yan, tol. Iba pa, pre, pag na yung talagang uh, sa Australia, tol. Hindi talaga mabubuhat. Pero yan, par. Makagatan ako ng ganyan, masaya na ako, tol. Kaso hindi na pangkain yan, eh, ganyan kalaki. Dami ng mercury content niyan. Solid, oh. Sheesh. Chad, fish on. Ha? Pag yan ang kumagat sa'yo.
Oo nga eh.
Ito may mga kitok pa, oh. Baby kitok.
Ang liliit nila eh, no? Pero pag lumobo sig- siguro malaki. Ito yata, ayun, ayun yun, ay lumulobo, ayun, oh. Tol, lumabas ka naman yan, tol. Eto, tol, ang laki! Gara! Ayan pala, oh. Oh. Akala mo walang laman eh, no? Pero ang laki ng eel, tol, oh.
Let's go! Tol, ikaw nga, testingin mo nga. Pwede nga daw eh.
Wait lang kasi.
Pwede nga daw.
Hirap.
Ito, ito, ito. Mukhang, ano eh. Oh, ayan oh. Reach out to touch the fish.
Ano?
Oh, ano sana?
Ito, nakatambay sila dito.
Ay, gagi ito. Mas malalaki, boy.
Ah! Nakakagulat kasi. Wala, nangangagat sila, B. Oo nga. Nangangagat.
Shark. Ay, oo nga, par. T S, no? T S.
Ano, ngumingiti pa, oh.
Na? Thresher shark.
Ngumingiti, oh.
Thresher shark, par.
Ngumingiti na.
Ayan, no, thresher shark.
Ngumingiti.
Sarap tignan ng mga yan pagka kumakain. Oh, may ano ulit, oh. Talakitok. Kaya pala wala na tayong mahuling talakitok, tol. Puro nandito. Oh, ayan pa, oh, isang kawan, oh.
So yan, ito yung mga game fish na masasarap huliin, no? Trevally. Kasi yan, sisirit talaga yung reel mo. Runner yan eh, runner. Ako kasi, ewan ko kung napapansin nyo, sa dami ba naman ng aquarium ko eh. Hilig ko talaga isda, tsaka tubig. Ewan ko kung dahil water, yung water monkey ako or something. Pero hilig ko talaga to, aquarium, tubig, isda. Ganda ng ano, ganda ng pagkaka-aquascape oh. May pausok-usok pa dun oh.
Ganda dito, magdala kayo ng anak, pang bata. Wala ba kayong anak, gumawa na kayo.
Kaya mabisinin na eh.
Ay, ito pala Saktri oh. Fried Rice Paradise. Gugutom na din ako eh. Kayo?
Ah, oo, oo.
Sakto pala oh. Fried Rice Paradise.
Same yan.
Yan oh, ganda, di ba? Dumi lang, pero maganda. Kita mo yung mga truck, yung pier, yung puerto. Ganda, di ba? Ito ang view. Ito yung view. Ayan, tapos kita mo yung mga tinapon na cellophane, mga styro.
Okay, tapos na kumain ng mga bata.
Yan. So ngayon, pasok na tayo ng Antarctica.
Ito na tol, handa ka na ba lamigin, boy?
Malamig kaya to?
Lalamigin na naman tayo niyan, boy.
Uy, Uy, may fan.
The myth of Antarctica.
Experience the charm of penguins up close.
Look! <laughs> What's up, boy?
Hello there, Nak! Swim, swim!
Penguin. Ay, ang kapal ng salamin, in fairness, oh.
Ay, nag-uusap tol, oh.
Penguin? There, oh! Nagsiswim parang pato.
Nag-uusapan tayo, eh.
May lumalangoy yun na penguin.
Look, baby, there's a penguin, baby.
May penguin feeding eh. Paano kaya yun? Saan kaya yun?
One happy man, one happy land. Do do do. Christmas again and again, there's no end. Do do do. Presents for all who promises us no more downfall. Sign here. Ooh, let's declare.
Boobs. Ano may napakain ni Bono?
I wish for snow.
Love songs, I wish for everyone to belong. I wish that we would have our walls, every flower that ever lived would flower again.
Oh, eto, mag-ina lang yung may picture lagi kasi siya taga-picture. <laughs> Ah, ito yung isa pa, We're in World of Creepy Crawlies. Ang haba ng liig niyo. Ang haba ng liig ko. Ang haba ng liig ko.
What's up, man?
Yan si Godzilla. Ito, walang laman. Ay, ito, may lipid oh.
Nagbabalat siya.
Yan yung ano, snapping turtle. Pre, putol yung daliri mo talaga dyan.
Brazilian salmon pink. Hindi naman pink. Ito, Brazilian salmon pink bird eater. Tarantula. Laki ah.
Ah, ito, naabala siya oh. Inanuhan, tinarangan niya talaga oh.
Mukhang matanda na to ah.
Pinagpapawisan, no?
Sarap daw mag-alaga ng ganito, tol. Ah, hedgehog, pre! Ito oh.
Mga ipis, guys.
Ba't kaya mga tulog sila? Nocturnal?
Parang hindi sila nakakatakot pag nakakulong, no? Pero pag uh, <laughs> nakakawala, nakakatakot eh.
Matapang to, pre.
Meron palang ganito eh. Yung pwede mo hawakan natin.
Mamaya nga yan, yun yung, yan yung four, four thirty.
Ah, yun ba yun?
Oo, tapos na yung twelve thirty eh. Kasi ano na, one forty-five. So, two hours and a half pa. Oh, kita-kita. four thirty.
I am strolling along, just minding my business, humming a song. I'm happy by myself, not a care in the world.
This is the life, just me, myself, and I.
Hahanapin ko yan, Emma. Emma, hahanapin ko yun, ha. Ay, tara na. Pasok na pala. Pasok na. Let's go. Asan na yung mga magulang yan? Ayun!
Hey, baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done.
Rocky!
It's just you and me, one on one, nice and dirty.
Rocky!
Late nights on the sofa, watching a soap opera. I feel your hands on my body. Wish we were getting naughty. Oh, I'm just getting started. Thinking about how you feel so right. Been dreaming all night. Could you be mine? We can go, we can go up, or we can go, we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy. We can go, we can go up, or we can go, we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy. Baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey.
Grabe, solid yung show eh, no?
Oo, quality din eh. Ang galing ng mga sea lion eh.
Ano, ano?
Ang galing ng mga sea lion. Parang si Apsa lang.
<laughs> Nakakatuwa yung mga ibon, no? Isipin mo kung gaano sila katiyaga na tinuturuan yung mga ibon. Grabe yung mga trainer, bilib ako dun. Anya!
Punta tayo sa kainan.
Kainan.
Oo. Gugutom na ako. Yan, dito na kami sa may M O A by the Bay. Dahil kakain kami sa favorite naming hot pot. Walang sabaw. Isang soup to.
<laughs>
Lower! Lower!
Oh, oh.
I remember when we used to be in love and we thought that nothing, nothing could ever keep.
Happy birthday to you.
Yan.
Good job.
Oh. Pogi mo.
Yeah.
Isa pa, isa pa. Ubusin mo na.
Napatunayan lang ni Sir na sa una lang siya magaling.
Sa una lang siya tapat.
Ang sakit nun ah.
Napatunayan lang ni Sir na sa una lang siya magaling. Sa una lang siya magaling. Sa una lang siya magaling.
Dalawa? Dalawa, Ken? Ha? Dalawa.
Tangina, dalawa!
Dalawa?
Uy!
Kaya pala ang tagal mo!
Sheesh!
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.
So yan, buy your ticket from accredited online resellers only sa website, sa Klook, tsaka sa K K Day. Diyan kami sa K K Day kumuha. Announce na talaga na okay yung pinagbila namin.
five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me.